Yan, andito na kami sa cafe. Eto, naglilinis na siya ng ano, ng wall. Ito oh, hindi naman na ano. Inside. Oh. Ano, yan ang maglilinis ng ano. Ganyan ang maglilinis ng salamin. Kasi salamin lahat itong paikot. Yan. Lilipat na naman sa kabila. Yan, lilipat na siya. Unahin niyang ano, linisin dito sa ano. Unahin niya linisin dito sa labas. Kasi mayroon pa kaming customer. May customer pa kasi kami, kaya mamaya na sa ano, mamaya na lang sa dito sa loob. Kasi ang salamin kasi dapat lagi nililinis para tagus-tagusan ang ano, tagus-tagusan ang nakikita na ano. Yan o. Oo. <clears throat> See? Yan, ang sipag-sipag niya mag ano, maglinis oh. Master na maglinis ng salamin. <laughs> Yan. Yan. Ganyan talaga kapag ano, Yan, doon ako sa kabila. Para nakaharap sa kanya. Yan o. Dito kasi kami dahil ano, magtataglamig na kasi. Ano, magtataglamig na kasi kaya ano, ito gabi na kasi nga, gabi namin ngayon dito. Magtataglamig na kasi kaya ano, kaya kailangan malinis ng ano para hindi siya malabo yung salamin. Kaya ayan o. Yan, sasabunin muna. Sasabunin niya muna. And then, saka siya hahagurin ng ano, yung panghagod ng ano, salamin talaga. Bakit? Oh, may ano. May homeless. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh, kahit na gabi na, alas 8, ano, alas 9 ang close namin, closing namin. Kaya habang andito kami, hintay namin yung oras, ang closing, ay mag-ano muna kami. Lilinis muna ng salamin. Yan. Yan. Dito naman sa pintuan. Ayan ang pintuan. Ehe. Yan. Pag andito ka sa ano, mga ganito, kailangan maging master ka sa lahat ng klase ng paglilinis. Para kapag ano, I-apply mo. Diba? Saan kaya ang punta nito? Oh. <clears throat> Mamaya magko-closing kami. Kasi yung busy kasi ngayon. Kasi taglamig na, magtataglamig na, fall na ngayon namin dito. Fall kasi namin dito, so busy na. Kaya yung anak ko na nagbabantay, pagod na pagod na, andun nakahiga sa likod. <laughs> Hinigaan niya yung ibabaw ng freezer. Doon siya nakahiga. Kaya kami naman ng mag-asawa, dito na naglilinis kami. Yan o, yung asawa ko naglilinis, ako naman taga-video. <laughs> Nagba-vlog ako, o, di ba? Aray, ang sakit. Iba talaga ang matanda. <laughs> Ito. Nag-ano na, oh. Kami lang ang naglilinis kasi walang kaalam-alam itong mga anak ko sa paglilinis. Talagang ano na siya. Yun, oh, meron pa dun, oh. Sa taas yung ilalim ng ibabaw ng kamay mo kanina. Hindi, dito. Ayun, oh. Ito lang, oh. Uy. Yan. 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 Yan ang anuhin mo. Kaya kailangan kompleto ka sa gamit.
Hindi nga.
Ang tatanggalin. Yan, kasi walang kaalam-alam ang mga anak ko sa paglilinis. Kaya kami na lang ang naglinis. Ang kasalanan ko rin yan, hindi ko sila iminulat sa paglilinis. Wala silang ka-experience.
Lalo yung salamin. Na mo, lalong lumabo. Pinunasan lang ng anak ko ng basa na basahan, oh. Lumabo. Hindi niya alam na ang cleaning ng ano, hindi niya alam ang cleaning ng salamin is iba ang cleaning ng salamin sa pangkaraniwan na wall. Kaya, tignan mo yung ano, yung homeless dito, oh. Nag-iwan na naman dito ng tray. Saan kaya yung pupunta? Saan kaya nagpunta? Saan kaya nagpunta? Saan kaya nagpunta yung naka-homeless na nandito, oh? Ay, grabe. Ayan, oh. Nanghiya. Ito yung ano, oh, yung pinagpispisan ng, ang ganda, ang galing, oh. Yung pinagpispisan ng <laughs> kape. Ganda, oh. <laughs> Sinubukan ko nilagay sa ano ko, sa halaman ko. Lalo naman namatay yung halaman ko. Akala ko maganda ito pampataba sa halaman. Hindi naman pala. <laughs> Namatay lang lalo yung halaman ko. Yan. Hindi ako makalabas kasi wala akong jacket eh. Jacket ko ginawang unan ng anak ko naman, tutulog dun sa ano, sa kitchen. Pagod na pagod siya kanina dahil siya lang mag-isa dito tapos busy-busy siya kanina. Yan. Ganyan ang ano. Tapos, dito sa loob, anuhin na lang, mano-mano na lang yung loob kasi may mga kuryente nakadikit eh. Yun na lang pang spray. Kahapon ako ang naglinis ng ano, ng CR kasi nag-clog. Merong customer na nag-CR. Tapos hindi niya na ano, hindi niya ma-flush kasi nag-clog. Eh siguro kasi naging pumapasok yung mga homeless dito, nagsi-CR sila. Kaya nga pinagbawalan namin na pumasok na lang. Sabi namin, naglagay kami ng sign na No public washroom. Kasi pupunta lang sila dito, magsi-CR. Tapos pagdating sa CR, doon sila gumagamit, nagtuturok sila. Ngayon, yung ginamit nila, ipa-flush, may basura naman nakalagay doon, pero ayaw nilang ibasura yung ginamit nila, kundi ang ginawa nila, na ifilinas nila yung ano doon sa may inidoro, ayan, nagbara tuloy. Ngayon, nahirapan ako kahapon na naglinis. Kaya ngayon, yung asawa ko naman, siya naman naglinis dito sa ano, salamin dito sa labas. Mga ano siguro, pag may time kami sa ano, pag may time kami ulit, doon sa kitchen naman. Mag-ano kami sa kitchen. Linisin namin ang kitchen. Kami-kami lang ang nag-ano kasi mag-hire kami. Ay, mahal ng ano, per hour ng hiring dito, 25 per hour pagka sa cleaning. Kaya kami na lang. Kami na lang naglilinis. So, mag-hire pa kami ang ano, ang mahal. Kaya ito. Yan o. Ito yung ano oh. Yung gumagawa ng, ito, gumagawa ng ice. Oh. Yan sa oh. Gumagawa ito ng ice. O, see? Nagkakarga siya. Tapos, mamaya, kusa siyang, ano, nilagay niya, iniluwa niya yung mga ice na ginawa niya. Ito, gagawa ulit siya. See, ganun. Kasi kailangan ng anak ko kasi yung ice dito pagka ano. Kailangan namin. Ano? Ha? Ano, yan, ulit. Diba? Ang ganda-ganda kasi ng ano to eh. Ang ganda ng spot. Ang daming pundido na ano. Ang dami napupundi na bulb pala, oh. Laktaw-laktaw. Ayan pala. Iilan lang yung ano. Kaya pala ilan lang yung umiilaw kasi napundido na pala yung iba. No. Ano siya? Oh my God. Kaya pala hindi siya kompleto. O sige na guys, hanggang dito na lang muna tayo kasi meron pa akong gagawin. Busy-busy pa ako. Ito oh.
Yan. Ayan, ang laki pa na lilinisin namin mamaya. Pagod na pagod din ako kasi. Kaya, ayan. Bye. Ayan o. Ganda oh. Oh, mas clear, kitang-kita sa labas bago linis. Ito naman, may gagawin ako sa kusina ah, guys. Bye-bye.